Sino nga ba itong si Mushashi Miyamoto na pinakainaabangan sa susunod na season ng Baki Duo? Ano-ano ang mga katangian at kakayahan nito? Paano siya muling nabuhay at posible bang kabilang din siya sa bloodline ng Hanma? At yan ang pag-uusapan natin sa video na ito mga ka-hunter. Pero bago tayo magpatuloy ay iniimbitahan ko kayo na i-like at i-share ang ating videos para sa mas madami pang anime-related content na ating aanalisahin dito lamang sa ating page at channel. I-follow at mag-subscribe na din para una ka sa mga future upload natin. Muli, maraming salamat sa patuloy na suporta mga ka-hunter. Si Mushashi Miyamoto ay ang karakter at main opponent sa manga series ng Baki Duo. Siya ang sinasabing magiging matinding makakalaban nila Baki sa susunod na series. Siya ang legendary samurai at pinakamalakas sa kanyang panahon, mahigit 300 taon na ang nakakalipas. Ibig sabihin ay matagal na itong patay si Musashi. Nabigyan lamang ng buhay ulit ito sa pamamagitan ng pag-clone mula sa kanyang tissue sa gulugod. Pagkatapos ay inilagay ni Sabuku Tokugawa ang kaluluwa ni Musashi sa clone na katawan nito. At para sa mga hindi pa nakakaalam, si Sabuku lang naman ay ang kapatid na babae ni Mitsunari Tokugawa at siya ay isang shaman. Ang paglalagay ng kaluluwa ni Musashi sa clone niyang katawan ay magbibigay dito ng kanyang memorya, lakas at kasanayan noong nabubuhay pa siya. Si Musashi ay isang matangkad na lalaki na may mga galo sa halos buong katawan nito at may makapal na pulso. Siya din ay may long back na buhok na katulad ng style ng kay Yujiro Hanma. At di lamang sila sa buhok halos nagkakapareha, may similarity din sila sa appearance. Sila din ay parehas na walang pakialam sa paligid at sa iba pang pag-uugali. Si Musashi ay kilala sa kanyang husay sa swordsmanship. Siya ang lumikha ng Niten Ichiryu School, isang legendary school ng mga swordsman sa Japan na nagtuturo na humawak ng dalawang espada. Pero panis pa din to sa mga naglulugon at maaasim yung kapitbahay na handang hawakan ang ikaapat na espada ni Zoro na laging naka-baby powder.
Mga alimbong.
Anyway, kahit nasa edad na 17, si Musashi ay madalas na lumalaban bilang isang hukbong isang tao at nananalo sa mga laban na halos hindi nasasaktan. Noong siya ay 58 taong gulang, si Musashi ay hindi pa rin natalo at naggamit ang kanyang mga visual na espada ng walang katapusan. Sa sobrang lakas nga ni Musashi ay kaya niyang mag-swing ng buong lakas at masira ang espada na ginagamit na ng 60 years. Mayroon din itong napakalakas na grip kumpara kay Kaoru Hanayama. Nagawa din niyang buhatin sina Baki at Retsu Kayu na tumitimbang ng higit sa 100 kilo gamit ang isang kamay ng walang kahirap-hirap at binuhat si Yujiro Hanma gamit ang dalawang kamay. Nang hawakan naman ni Yujiro ang talim ng kanyang katana at itinulak siya ng palad sa mukha, napalipad siya nito, ngunit nanatiling malakas ang pagkakahawak ni Musashi sa kanyang espada kaya pinalipad si Yujiro kasama niya. Nagagawa pa ni Musashi na hiwain ang balat ng ilan sa mga pinakamahirap na manlalaban sa serye katulad ni Baki, Hanayama, Pickle, maging si Yujiro mismo. Sa kasamaang palad, hindi nakaligtas si Kaio Retsu sa bagsik nitong si Mushashi. Si Mushashi mismo ay napakatibay at may mataas na tolerance sa sakit na tumatanggap na maraming suntok mula kay Retsu at sa kanyang latigo na nagpapadala ng mga pako at ngipin mula sa lupa sa kanyang muka at tumama pa nga ito sa kanyang mga mata at nagawa pa rin talunin siya. Kaya niyang tiisin ang mga suntok mula kay Hanayama at maging mula kay Pickle at kay Yujiro. Ang kanyang bilis ay hindi rin kapanipaniwala. Kaya niyang malampasan ang mga sasakyan o paikliin ang distansya sa pagitan ng kanyang kalaban sa isang kisap mata at sorpresahin sila ng hindi nakikita. Sa katunayan, napakabilis ni Mushashi na nakakagawa siya ng after image o katulad ni Yujiro na wala siya sa isang lugar at lumilitaw sa isa pa, na para bang ito ay isang uri ng teleportasyon. Bilang karagdagan, nagtataglay siya ng isa sa pinakamabilis na reflexes mula sa lahat ng mga fighters sa Baki series. Nagawa niyang umiwas at kahit na pumutol ng mga bala sa kalahati sa himpapawid, mabilis na kontrahin ang mga kalaban sa distansya lamang ng iksi ng isang papel at umiwas kahit na sa mga suntok mula sa pinakamabilis na manlalaban tulad ni Baki. Napaka-extreme din syempre ng husay niya bilang isang swordsman. Nagawa niya kontrahin ang Shaolin ni Kaio Retsu at mapatay ito sa pamamagitan ng isang laslas sa tiyan. Sa kanyang superhuman strength, kaya niyang putulin ang laman ni Pickle at maputol ang aramid fiber chainmail ni Motobe. At kung inaakala nyo na malakas lang ito si Mushashi dahil mayroon siyang gamit na espadang armas ay nagkakamali kayo. Kahit na walang espada, napapanatili ni Mushashi ang kakayahang maghiwa gamit ang sarili niyang mga kamay. Nagagawa niyang maputol sa walo ang katawan at perpektong hatiin ang isang revolver sa dalawa kasama ang opisyal na may hawak nito na nagpapakita ng walang pagbaba ng potency. Maaaring gayahin ni Mushashi ang isang sword strike nang hindi gumagalaw ng isang pulgada dahil sa sobrang accuracy ay mararamdaman ng mga taong natamaan niya na para bang hindi sila nahiwa ng patalim na tumatama sa kanila at naramdaman itong sariwa sa kanilang isipan pagkalipas ng ilang minuto. Ito ay sapat na makapangyarihan na magagamit ito ni Mushashi sa mga taong hindi nakakaalam ng kanyang presensya at mapapansin pa rin nila ito. Noong naglaban sila, sinabi ni Yujiro na magiging tunay na challenging ang paglalaban nila ni Mushashi, kaya't inactivate agad nito ang kanyang demon back. Ngunit makikita natin na hindi man lamang sumagad itong si Mushashi laban kay Yujiro. Ang kanilang labanan ay tila isang pantay na laban sa pagitan ng dalawang halimaw. Si Yujiro mismo ay nagtaas ng depensa laban kay Mushashi at sinasabing ang isang taong kayang sumabay sa kanyang antas at makapagbigay sa kanya ng totoong laban. At ito ay kanyang pinapangarap noon pa na nagkatotoo. Pinupuri siya na nasa kanya ang pakiramdam ng tunay na mandirigma. Maging ang kwento-kwento patungkol sa kanyang kadakilaan pagdating sa pakikipaglaban ay mas magaling pa ito sa totoong buhay.
Hindi nagawang madomina ni Yujiro itong si Mushashi dahil ginamitan pa niya ito ng isang cheap shot sa Yagballs. Napakabrutal ng swordsmanship ni Mushashi na anumang mas mababa pa sa perpektong sandata ay masisira kapag ginamit. Maaari rin niyang i-extend ito sa mga tao sa pamamagitan ng paghawak sa kanila at pag-swing sa kanila na parang espada, kaya niyang magdulot ng napakalaking pinsala sa loob. Ang teknik na iyon ni Mushashi ay nagpapaalala sa atin sa the rest na teknik ng ama ni Yujiro na si Yuichiro Hanma na ginagamit ang kalaban o isang tao bilang isang armas. Ang dress ay ginagawang isang parang tsakong sandata na magdudulot sa biktima nito ng napakalaking pinsala. Ganon din ang teknik ni Mushashi. Ginagawa niyang sandata ang tao bilang espada dahil sa mga pagkakahalintulad na iyon, ipinagpapalagay na si Mushashi ay maaaring nauugnay sa angkan ng Hanma dahil siya at si Yujiro ay may hindi kapanipaniwalang makapangyarihan na may magkatulad na hairstyle at personalidad, pati na rin ang paggamit ng magkatugmang tindig. Bukod pa rito, sa panahon ng pakikipaglaban ni Baki kay Oliva, sinabi ng isang bantay na nagmamasid sa labanan na si Baki ay kahawig ni Miyamoto Musashi. Kayo, sa tingin nyo mga ka-hunter, related ba itong si Mushashi Miyamoto sa pamilyang Hanma? I-comment ang inyong tugon at sasagutin natin ang mga yan. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang grappler.